Hello guys! Ito na yung langka, oh. Hinog na pala siya. Tingnan nyo guys ha. Iano na natin ha. Yun oh. Hinog na siya. So, iano na natin siya. Lubos-lubusin na natin. <clears throat> Hinog siya guys. Hinog. Ayan. Kala ko joke lang. Kala ko nasira. Oh. Ayan. Lalagyan na lang siya natin ng ano mamaya, mantika. Para. Oh, look at this. Yan. Hinog. Hinog siya guys. <laughs> Hindi ko na siya mano. Hindi ko na siya gagata. Hinog kasi siya. So, this is it. Magmukbang tayo ng <clears throat> ang dagta. Hinog siya na.
Kapag ano yan, kapag hindi yan hinog, ano yan? Baho na.
Oo, kasi kaya pala mabango na siya dyan sa tindahan. <laughs>
Alam niyo po ba, dumaan tayo kami.
Magmukbang tayo guys ng ano, ng hinog na langka. So, yan guys. Yan.
Imumukbang mo yan, ibig sabihin uubusin mo yan? Di ba lulutuin pa yan?
Hindi na. Lutuin natin yung buto. Hay ko na tikman mo. Hinog lahat. Parang gusto ko mag ano.
No internet connection ma, yung ano mo live.
Wow, yummy. Okay. Thank you so much for watching. Ayun guys.